Welcome sa PinoyCrimeStories, kung saan ibinabahagi namin ang mga kaso at kwentong misteryo na magpapatayo ng inyong balahibo. Kung ikaw ay bago rito sa aming channel, ay i-hit na ang like sabay subscribe. At i-hit din ang notification bell para updated ka sa mga bagong case updates, investigasyon, at true crime stories na siguradong magpapataas ng iyong adrenaline. Maligayang pagbabalik sa panibagong episode ng PinoyCrimeStories. Ngayon, tutungo tayo sa Thailand, partikular sa Nonthaburi, na matatagpuan 20 kilometro lamang mula sa kabisera. Isa itong lungsod sa tabi ng Ilog Chao Phraya. Kilala sa mga masisiglang pamilihan, mga shopping center, mga taniman ng prutas, sinaunang templo, at masasarap na pagkaing inihahain sa tabing ilog. Ang mga lokal dito ay tanyag sa kanilang pagiging magiliw, palakaibigan, at alindog. Ngunit ito rin mismo ang dahilan kung bakit nakakagulat ang kasong ito, isang madilim na lihim na may kinalaman ng isang asawa. Noong Pebrero 19, 2024, isang kaibigan ang nag-post sa social media, desperadong humihingi ng tulong upang mahanap si Chonlada Muthuwong, kilala rin bilang Noon. Aktibo siya sa social media tulad ng Instagram at Facebook at palaging nag-a-update ng kanyang mga ginagawa. Kaya't hindi pangkaraniwan para sa kanya na manahimik sa lahat ng platform. Ang huling beses na may nakakita sa kanyang online activity ay alas 3 ng madaling araw. Sa araw ng kanyang pagkawala, suot niya ang isang itim at puting damit at nagdiwang ng kaarawan ng kanyang asawa kasama ang kanilang mga kaibigan sa Bangkok. Nang matapos ang kasiyahan bandang alauna ng madaling araw, ang kanyang asawa, ang 33 anyos na si Sere Echai Raktong, na mas kilala bilang Toy, ay isinakay ang kanilang 2 taong gulang na anak sa kanilang puting BMW sedan at bumalik sa kanilang tahanan sa Nonthaburi. Samantala, pagsikat ng araw sa Nonthaburi, dumating si Toy, ang asawa ni Noon, sa istasyon ng pulisya sa Pak Kret habang yakap ang kanilang anak upang maghain ng ulat ng nawawalang tao. Halata ang kanyang pag-aalala at desperasyon habang ikinukuwento ang matinding pagtatalo nila ni Noon noong madaling araw ng linggo. Ayon kay Toy, bigla na lang daw binuksan ni Noon ang pinto ng sasakyan habang sila ay nasa Khlong Praba Road at tumalon palabas. Agad niyang pinahinto ang sasakyan, kinuha si Noon pabalik, at nagpatuloy sila sa kanilang biyahe. Ngunit lumala ang kanilang away nang muli siyang bumaba malapit sa kanilang bahay, tumakbo sa kalsada, at sumakay sa isang taxi bago tuluyang nawala.
Sinabi ni Toy na biglang nawala ang GPS signal ni Nun at huling natuntun siya sa Chachoengsao Province, halos 150 kilometro, 90 milya, ang layo mula sa kanilang bahay sa Nonthaburi. Inamin ni Toy na nagkaroon sila ng pisikal na komprontasyon, ngunit iginiit niyang si Nun mismo ang kusang umalis. Gabi na nang bumalik siya sa istasyon ng pulis, mahigpit na yakap ang kanilang anak, umaasang may anumang balita o pag-asa mula sa mga autoridad. Ngunit lalo pang lumala ang sitwasyon nang mapalibutan siya ng sangkatutak na mga mamamahayag, uhaw sa bawat detalye ng kaso. Sa isang prangkang panayam, isiniwalat ni Toy ang kanyang desperadong pagsubok na makontak si Nun at ipinahayag ang panghihinayang sa kanyang naging papel bilang tapat niyang tagapagtanggol sa kabila ng kanilang masalimuot na relasyon. Paulit-ulit niyang nagmakaawa kay Nun na bumalik, iginiit na kailangan siya ng kanilang 2 taong gulang na anak at ipinaalala ang kanyang mga responsibilidad bilang isang ina. Sa buong Thailand, marami ang nahabag sa kwento ng isang ama na naiwan upang alagaan ang kanyang munting anak. Ngunit sa kabila ng pagsuporta ng ilan, may bumabalong na pagdududa. Hindi lahat ay kumbinsido sa alibi ni Toy. Lalong lumakas ang hinala nang magsalita ang ina ni Nun, si Pen. Ipinahayag niya ang kanyang pagkalito at pangamba sa tila kawalan ng agarang aksyon ni Toy upang aktibong hanapin si Nun matapos itong mawala. Sinabi niya sa parehong pulis at media na hindi siya mapakali sa kilos ni Toy at nagbigay ng matinding pahiwatig na baka hindi na nga bumalik si Nun, may pag-asang makapagpatuloy o mas madilim na katotohanan. Kahit pa tiniyak ni Toy kay Pen na magpapatuloy siya sa paghahanap kay Nun, hindi niya maiwasang magduda sa kanyang manugang. At nang lumabas ang ilang nakakabahalang detalye tungkol sa nakaraan ni Toy, mas lalo siyang kinabahan. Ibinunyag ni Pen ang isang madilim na bahagi ng relasyon nina Nun at Toy. May kasaysayan ng pananakit si Toy. 3 taon na ang nakalipas, nagsampa ng reklamo sa pulisya si Nun laban kay Toy dahil sa pambubugbog. Ngunit ang mas nakakagulat, ayon sa mga kaibigan ni Nun, hindi ito isang beses lang nangyari. Ilang beses na raw niyang sinakal si Nun at minsan pa'y tinapakan sa mukha. Ang pagkakabunyag ng kalupitang ito ay tuluyang nagwasak sa tiwala ni Pen kay Toy. Nang makita niya ang mapait na katotohanan tungkol sa pagsasama ng kanyang anak, kumilos si Pen upang protektahan ang kanyang apo. Sa tulong ng mga pulis, inalis niya ang bata mula sa pangangalaga ni Toy dahil sa matinding takot na maaaring mapahamak ito. Ang mga rebelasyon ni Pen ay nagbigay ng bagong pananaw sa kaso, malayo sa magandang imahe ng pamilya na ipinapakita nila sa social media.
Sa likod ng marangyang pamumuhay at masasayang larawan, isang madilim na kwento ng pang-aabuso at takot ang bumabalot sa kanilang relasyon. Maaaring binibigyan ni Toy si Noon ng mamahaling regalo at matamis na salita sa publiko. Ngunit ang katotohanan sa likod ng pinto ay puno ng karahasan. Hindi nagtagal, isang nakakakilabot na balita ang natanggap ng mga autoridad sa Rapungpay, lalawigan ng Prachinburi. Isang sunog na bangkay ang natagpuan sa isang abandonadong rubber plantation. At ang mas nakakatakot, ang lokasyon ng natagpuang labi ay eksaktong tumutugma sa huling GPS signal ni Noon. Noong Pebrero 20, 2024, nagtungo ang mga pulis sa isang rubber farm sa Prachinburi kung saan natagpuan nila ang sunog na labi ng isang tao. Napakainit ng apoy na tumupok sa katawan kaya't halos imposibleng makilala ito. Ngunit sa gitna ng nakapangingilabot na eksena, may natagpuan ang mga pulis na mahahalagang ebidensya na nagkumpirma sa pagkakakilanlan ng biktima. Mga personal na gamit ni Noon, kabilang ang kanyang bracelet at gintong singsing. Bukod sa isang sunog na maleta, isang masusing DNA analysis ang tuluyang nagkumpirma na ang mga labi ay kay Noon. Dahil sa dumadaming ebidensya at sa pagtanggi ng mga magulang at kaibigan ni Un sa kwento ni Toy, unti-unting lumalabas si Toy bilang pangunahing suspek sa nakakagimbal na kasong ito. Nang pumutok ang balita, isang TV news station ang naglabas ng CCTV footage na nagpakita ng huling mga oras bago mamatay si Noon. At dito na nabunyag ang kasinungalingan ni Toy. Sa huling hapon bago siya mawala, nagpasalamat pa si Noon sa Facebook sa mga dumalo sa kaarawan ni Toy na ipinagdiwang nila sa isang restaurant sa Bangkok. Ayon sa mga ulat, lumabas ang mag-asawa mula sa restaurant at dumaan sa Ramintra Expressway. 1:00 ng madaling araw ng linggo, parehong halatang lasing ang dalawa. Ngunit kahit 20 kilometro, 12 milya, lamang ang layo ng Bangkok mula sa kanilang bahay sa Nonthaburi, napansin ng mga autoridad na imbes na 30 minuto lang ang biyahe, tumagal ito ng isang oras at kalahati. Bakit inabot ng dagdag na isang oras ang kanilang pag-uwi? 1:50 ng madaling araw, isang CCTV footage ang nakahuli kay Toy na biglang huminto sa gilid ng kalsada gamit ang kanyang puting BMW. Dito na niya marahas na hinila si Noon palabas ng sasakyan at sinimulang bugbugin. Paulit-ulit niyang sinipa at tinapakan si Noon sa loob ng 10 minuto.
Sa kabila ng pagsubok ni Nun na tumakas, hindi siya tinantanan ni Toy. Mas lalo pang lumala ang sitwasyon nang kunin ni Toy ang isang bagay na tila isang ladrilyo, brick, at walang awang hinampas ito kay Nun ng maraming beses. Sa sumunod na footage, bumalik si Toy sa sasakyan at kinuha ang kanilang anak na babae na nakasaksi mismo sa brutal na pananakit sa kanyang ina. Sa kabila ng nangyayari, isang naglalakad na estranghero ang nadaan sa lugar, ngunit tila hindi nito napansin ang karahasang nagaganap sa kanyang harapan. Sa isang panayam kalaunan, inamin ng estranghero na akala niya ay tinutulungan lang ng isang ama ang kanyang lasing na asawa habang inaalagaan ang kanilang anak. Ngunit matapos umalis ang estranghero, ibinalik ni Toy ang kanilang anak sa sasakyan at walang awang kinaladkad si Nun, na halos wala ng malay, pabalik sa loob ng kotse. Bagamat may senyales na buhay pa si Nun noong mga sandaling iyon, pinaghihinalaan ng mga pulis na ipinagpatuloy ni Toy ang pananakit sa kanilang bahay na humantong sa kanyang tragikong pagkamatay. Sa masusing imbestigasyon, natagpuan ng mga autoridad ang nakakapangilabot na ebidensya, kabilang ang mga bakas ng dugo sa gilid ng kalsada at sa loob ng bahay ng mag-asawa na nagpatunay sa matinding karahasang naganap noong gabing iyon. Habang lumalalim ang imbestigasyon at patuloy ang pagtatanong ng mga pulis noong gabing iyon, tuluyang bumigay si Toy. Dahil sa mga ebidensyang hindi na maitatanggi, inamin niya ang brutal na pagpatay sa kanyang asawa at kinumpirma ang kanyang mga naunang kasinungalingan. Habang sinusuri ng mga imbestigador ang karagdagang CCTV footage nakuha noong Pebrero 19, 2024, sa ganap na alas 9:20 ng umaga, isang nakakagimbal na natuklasan ang lumitaw. Makikita sa footage na umalis si Toy sakay ng kanyang BMW, may dalang isang bag na nakapatong sa upuan sa harapan na tatakpan ng tila isang tuwalya. Ipinapahiwatig ng ebidensyang ito na isinama ni Toy ang bangkay ni Nun papunta mismo sa istasyon ng pulisya kung saan niya iniulat ang pagkawala nito. Matapos nito, tumuloy siya sa rubber plantation, ang lugar kung saan kalaunan ay natagpuan ang mga labi ni Nun. Bago makarating sa plantation, huminto si Toy sa isang gasolinahan upang bumili ng 2 galon ng gasolina. Ayon sa kanyang nakakatakot na salaysay, gumugol siya ng isang oras sa tabi ng bangkay ng kanyang asawa, hinihiling na patawarin siya ng kaluluwa nito sa kanyang mga kasalanan. Ngunit matapos ang tila huwad na pagsisisi, binuhusan niya ng gasolina ang katawan ni Nun at sinindihan ito. Ang pinakamasakit na bahagi, nakatayo lang ang kanilang 2 taong gulang na anak, walang kaalam-alam sa bangungot na nasasaksihan niya sa kanyang murang edad.
Ayon kay Toy, isang gabi ng matinding inuman at tensyon ang humantong sa isang madugong trahedya. Sinabi niyang nawala siya sa sarili nang may magbanggit tungkol sa kanyang dating kasintahan at sa kanyang lumalalang problemang pinansyal. Dahil dito, lalo siyang nagalit at tuluyang nauwi sa pagpaslang kay Nun sa matinding bugso ng galit. Ngunit ayon sa kanyang kwento, hindi niya agad napagtanto na patay na si Nun hanggang isang oras matapos ang insidente nang hindi na ito gumagalaw sa loob ng kanilang tatlong palapag na bahay. Sa buong pag-amin ni Toy, hindi siya kailanman direktang umamin sa kanyang kasalanan o nagpakita ng tunay na pagsisisi sa ginawa niya sa kanyang asawa, ang ina ng kanilang anak. Nang tanungin si Toy kung ano ang naramdaman ng kanyang anak habang at pagkatapos ng trahedyang ito, wala siyang naisagot. Samantala, lumabas sa autopsy ang matitinding pinsalang natamo ni Nun. Basag ang kanyang bungo, may mga bali sa pisngi, buto sa paligid ng mata, ilong, at sa buto sa likod ng kanyang tainga, lahat sa kanang bahagi ng kanyang mukha. Ayon sa mga eksperto, ang ganitong klase ng pinsala ay dulot ng isang matigas at matalim na bagay, indikasyon na siya ay walang awang binugbog. May mga sugat din siya sa likod, patunay ng matinding paghihirap na dinanas niya bago bawian ang buhay. Kahit sa kanyang pagkamatay, ipinapahayag pa rin ni Nun ang kanyang kwento, ang panawagan para sa hustisya. Malinaw na ang mga sugat ni Nun ay nagmula sa brutal na pag-atake na nahuli sa surveillance footage. Ngunit ayon mismo kay Toy, hindi lamang doon nagtapos ang kanyang pananakit. Inamin niyang pinagmalupitan pa niya si Nun sa loob ng kanilang bahay. Kung totoong may pagsisisi siya sa kanyang ginawa, bakit hindi niya dinala si Nun sa ospital matapos ang unang bugso ng kanyang galit? Bakit niya siniraan ang kanyang asawa na pinalalabas na kusang lumayo at pinabayaan ang kanilang anak? Malinaw na mas inisip niya ang sariling kaligtasan kaysa sa trahedyang ginawa niya mismo sa harap ng kanilang 2 taong gulang na anak. Sa kasalukuyan, nakakulong si Toy sa Nonthaburi Provincial Prison, naghihintay ng paglilitis. Kasama siya sa listahan ng mga pinakamalulupit na kriminal, kasunod ng trahedyang sinapit ni Nun. Sa gitna ng galit at lungkot ng kanyang pamilya at mga kaibigan, hindi nila maisip kung paano nagawa ni Toy ang karumaldumal na krimen nang walang kahit kaunting pagsisisi. Ngayong tuluyang lumabas ang katotohanan, isang mabigat na parusa ang nararapat kay Toy. Ngunit mas lalong masakit ang katotohanang matagal nang nakaranas ng domestic violence si Nun. Subalit hindi siya basta-bastang nakawala sa siklo ng pang-aabuso.
Ayon sa pag-aaral, karaniwang kinakailangan ng 7 pagtatangkang makaalis ang isang biktima bago tuluyang makalaya mula sa isang mapanirang relasyon. Ang kwento ni Noon ay isang malinaw na paalala kung gaano kahirap para sa isang biktima ng domestic abuse ang tuluyang makaalis at kung gaano kahalaga ang suporta at tamang impormasyon para sa kanila. Kung ikaw o may kilala kang biktima ng domestic violence, huwag matakot humingi ng tulong, anuman ang iyong kasarian. Hindi mo kailangang tiisin ito ng mag-isa. Maraming salamat sa pagsubaybay at pagtangkilik sa Pinoy Crime Stories. Nagagalak kami na ibahagi sa inyo ang mga crime stories sa buong mundo upang kapulutan ito ng aral at babala na hindi lahat ng tao ay mabuti. Ang iba ay nag-aantay lamang ng tamang pagkakataon upang umatake. Kung nagustuhan mo ang aming video, mag-subscribe na sa aming channel Pinoy Crime Stories. Huwag kalimutan i-hit ang notification bell at i-like ang video na ito. Maraming salamat mga kababayan at abangan ang aming mga susunod na mga videos. Hanggang sa muli, ako po si Marie, ang inyong lingkod at tagapaghatid ng mga misteryo dito sa Pinoy Crime Stories. Paalam.